Mula sa iyong pagkabagsak hanggang sa iyong pagtayo ay sasamahan kita hanggang sa huling bugtong ng iyong hininga. Ha, epipanyo, tandaan mo ito. Maligayang pagbati ko po sa inyong lahat ng isang napakagandang araw sa lahat ng mga kapatiran sa INC. Lalo na sa iyo, epipanyo labrador. Binabati din kita ng isang napakagandang araw. Kita mo yan, epipanyo labrador kahit napakabango ng bunganga mo at maalis ang sang sa buong Pilipinas ay talagang binabati pa rin kita. Nakatanggap ka pa rin ng isang napakagandang pagbati mula sa akin. Mula sa katapat mo na si Buibagakay Bagakay ng isang pagbating napakagandang araw. Alam mo, Epipanyo Labrador, talagang sinusubaybayan ko ang mga video mo out of topic ka na. Napakarami mong sinasabi sa INC. Talagang hindi ka tumitigil eh, no? Pero bago ang lahat ipipanyo, kumusta kaya ang pagtatago mo dyan sa kalibunan o sa kagubatan? Kanina ipipanyo, Labrador, bumili ako ng ice water sa tindahan. Bumili ako ng cup noodles. Ang sarap-sarap sa pakiramdam na wala kang inaapakang tao. Ang sarap talaga, Ipi Labrador, sa pakiramdam. Talagang feeling safe ka. Yun bang pakiramdam mo na para ka lang nagduyan habang naglalakad kasi wala kang inaapakang tao? Napakasarap sa pakiramdam. Kaya ito ang masasabi ko sa iyo, Ipi Labrador. Hindi mo na ba kayang maibalik ang dating tamis at dating saya kasama ang iyong mga mahal sa buhay? Na wala kang nililingon sa likod? O wala kang titingnan sa paligid-ligid, ipipanyo labrador? Hindi mo na ba kayang ibalik yun? Ha? Kaya pa Narito ako si Boy Bagakay upang baguhin ang buhay mo, ipipanyo labrador. Sa pamagitan nitong motivational na aking mga pagpapayo sa iyo, Mula sa iyong pagkabagsak hanggang sa iyong pagtayo ay sasamahan kita hanggang sa huling bugtong ng iyong hininga. Ha, ipipanyo? tandaan mo ito. Ito lang ang gagawin mo, ipipanyo. Humingi ka ng tawad sa buong INC at sa pamamahala ng iglesia, humingi ka ng tawad. Maibalik na yung dating saya na dating saya ay naging pait, epipanyo, labrador. Ha? alam mo yung pag kumain ka ng napakapait na pagkain ipipanyo talagang hindi mo malunok hmm? yan ang buong katotohanan ngayon sa sa'yo ipipanyo ang mundo mo ay talagang napakasikip ng iyong ginagalawan ipipanyo hmm? at saka marami kang sinasabi sa INC ang sabi mo na kahit mag isang milyon pa kami huh? yun ang sabi mo ipipanyo labrador ay hindi ka natatakot ay talagang totoo yun. Wala ka naman dapat katakutan, Ipipanyo Labrador. Hmm? Kahit ni isang INC, walang haharap sa'yo, Ipipanyo Labrador. Walang haharap sa'yo sa personal. Kahit ni isang tuldok na INC, wala. Wala kang makukuha sa amin, Ipipanyo Labrador. Ang makukuha mo lang, yung viewers na, ayan, pinapanood ka ng maraming tao dyan, sa social media, yan lang makuha mo sa amin. Pero, isang kapatid sa iglesia ni Kristo haharap sa iyo dyan ano kami mga ugo ha ipipanyo labrador nagkakamali ka ipipanyo labrador kasi kaming mga INC hindi kami pumapatol sa iyo kung saan mo kami banatan dun ka namin babanatan dahil sa social media mo kami binanatan ipipanyo labrador dito ka rin namin babanatan no? Ibig sabihin, malabo pong mangyari yung sinasabi mong magkaharap yung mga kapatiran sa'yo, haharap sa'yo, hahanapin ka dyan sa bundok. Napakalabo. Pero yung mga otoridad, ipipan nyo. Yun, napakasakit na katotohanan yun, ipipan nyo. Yun ang papatay sa'yo kapag manlaban ka, yung otoridad. Ha, ipipan nyo? Tandaan mo yan. Walang INC na haharap sa'yo, miski isa. Wala. Kasi kaming mga INC, Natutuwa kaming inuusig kami. Ha? Alam mo yon ipipan nyo? Nasa Bible yan. Kapag inuusig kami, talagang natutuwa kami. Ganon kaming mga INC. Kapag inuusig kami, mas lalo kaming natutuwa. Kasi sabi ng Bible, kami ay mapalad kung kami may inuusig. Ganon yon ipipan nyo, Labrador, magbasa minsan ng Biblia. Hindi ang binabasa mo, mga fake news. Tapos ngayon pag nakabasa ka about sa INC, isinisiwalat mo na, ginagawan mo ng kwento at kung ano-ano. Nahalughog mo yung mga dating mga sigalot dati na talagang wala naman silang napapatunayan na ebidensya, no? Yung mga nakuha mo, mga ano na lang, mga buto. Yung laman, wala na. Yung mga buto na lang nakuha mo, ipipanyo. Yung mga fake news na talagang napanis na ng Ilang dekada na panis na. At ang lahat na mga gumagawa ng gano'n, naparusahan na. At ikaw, presko ka pa. Napaka-pres mo pa, ipipanyo. Kaya balang araw, papa ka rin. Masa ginagawa mo na yan, ipipanyo. hmm ang sarap talaga sa pakiramdam, ipipanyo. Kanina, naglalakad na naman ako sa alsada, ipipanyo. Humihinto yung sasakyan. Tapos sabi ng driver, Sige, Brad. Tawid ka, ang sarap sa pakiramdam, ang sarap sa feelings, yung bang mahal ka ng isang tao, kasi ang ginagawa mo sa tamang paraan ng pamumuhay, yung ginagawa mo, yung talagang nagbibigay ka ng inspiration sa ibang mga tao. Yung bang sanang magbablog ka lang sana sa sarili mo na ipakita mo lang yung mga daily routine mo na wala kang inaapakang tao, ipipanyo. Yun, napakasarap sa pakiramdam sana ng ganun eh, no? At marami kang magiging kaibigan. Talagang si Buibagaka, ipipanyo, napakabait ko, ipipanyo. Kung magkita lang tayo, ipipanyo, sa personal, ha? Iga-garantiya ko sa'yo. Lilips tulipin kita, ipipanyo, at makakayakap ka sa akin, ipipanyo. Hmm. Kung mag magkita lang tayo, kung gusto mong makipagkita, saan lugar, ipipanyo? Itong katawang ko na to ibibigay ko sa iyo. Kahit saan mo ako kikilitiin, ipipanyo, talagang kikiligin ako. At wala kang makukuha rin sa akin ipipanyo kahit apak-apakan mo ako. Kahit ibaon mo ako sa lupa, walang problema sa akin. Basta 'wag mo lang yurakan ang amin na mamahala. Doon ako galit sa minumura mo ang namamahala. Kung ano-anong sinasabi mo at sa buong INC. Hindi mo mabanggit yung Iglesia ni Kristo eh kasi alam mong hinahamak mo yung pangalan ng aming Panginoon sa Kristo. Kasi ang totoong istorya ipipanyo Labrador. No? Wala naman talagang Iglesia ni Manalo. Iglesia ni Kristo yung nakalagay. Nakarehistro sa pamahalaan dito sa Pilipinas. Kaya wala ka pong yung mga sinasabi mo mga fake news. Fake news po 'yan. Mula lang sa yung bunganga para lang dumami yung viewers mo. Tapos sinasabi mo, nagmumukha kami mga zombies. Sa palagay mo kaya ipipad yung labrador? May naglalakad na tao sa daan. Hindi mo kilala. No? Tapos murahin mo nga, Iwan ko lang, kung hindi ka babalikan, iwan ko lang ipipanyo. Wala namang kasalanan sa yung tao, tapos minura mo. Sa totoo lang ipipanyo, ang masasabi ko lang sa'yo, ipipanyo. Daig ka pa sa nakadrugs. Ha? Daig pa. Alam mo kung bakit ipipanyo? Buti pa nga yung drugs. Hmm? Yung sabog. balik pa sa dating tamang pag-iisip mayroon pa tayong tinatawag na rehabilitation pero ikaw ipipanyo yung utak mo na yan wala na wala nang rehabilitation yan kasi sakit na yan hanggang sa pagtanda mo na yan at hanggang sa papanaw ka hindi na mababago ang ugali mo mababago mo lang yan ipipanyo kung hihingi ka ng tawad at magsisi ka sa lahat ng mga kasalanan mo. No? Yung kasalanan mo lang talaga ipipanyo yung pagmumura. Yung minura mo yung namamahala sa INC. tapakalaking kasalanan yan. Alam mo ba yon ipipanyo? Sa amin na yon wala ka na ron ipipanyo kasi kami busog sa aral. Ikaw ipipanyo Busog sa fake news, sa panlalait sa ibang tao, sa paninira sa ibang tao At ang pinapakialaman mo ay ang iba Kaya Epipanyo, hindi po ako titigil gumagawa ng mga video habang nariyan ka Gagawin ko po ang buo kong makakaya para bumagsaka Epipanyo Sa pamagitan ng social media to social media, dito kita lalabanan ako ang magiging katapat mo. Si Boy Bagakay, garantisado, matso at guwapo din, ipipanyo. Baka sa tagal-tagal kong mag-vlog dito, ipipanyo. Magkagusto ka sa akin, ipipanyo. Sabihin mo lang, ipipanyo. At mapadalhang kita ng napakalaking buki dyan para magkaroon man lang ng ispis yung mundo mo. No? Kasi napakasikip na ng mundo mo, ipipanyo. Sa lahat ng mga kapatid Maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. Ako po ang niyong lingkod na si Bui Bagakay ay katapat ni Ipipanyo.